So, ayun mga kababayan, magandang araw po sa inyo, no, mga kababayan. Uh, meron po tayong i-share na video galing po kay Banat By. Uh, yung sa nangyayari about kay General Bantag sa ginawa ni Remulla. So wala pang subpoena, wala pang lahat, pero hinusgahan na nila. So panoorin po natin to, napakagandang kwento po ito. See you.
Araw po at ito ay mag-usap po tayo na patungkol dito sa subpoenang nilabas daw ng D O J uh, dito kay Bantag. Okay? Pag-usapan lang muna natin ha, kasi sa tingin ko may problema talaga dito eh. Sa tingin ko talaga eh merong merong hindi magandang nangyayari. Okay? Ito ho, papaliwanag ho natin ang proseso sa ating uh, batas, sa ating uh, husgado. Ang proseso kasi ito, may complainant. Okay, ibig sabihin yung nagrereklamo o yung magsasampa ng, uh, ng reklamo, ng, uh, ng kaso. So una-una, itong si Gunman, nagbigay siya ng complaint at salaysay niya dito sa D O J. So pati yung iba pang uh, quote-unquote witness nila, gumawa ng complaint dito sa D O J, di ba? Tapos itong D O J naman na to, through the fiscal's office, eh, kukunin nila yung panig ng uh, kinocomplain. Sa nagkataong ito, si Bantag po yun. Ano ho ang problema natin? Isipin nyo ho, itong issue na to, almost two weeks na. Almost two weeks nang binabad sa media. Almost two weeks nang hinuhusgahan si Bantag. Ah, partikular na itong si Boying, hinuhusgahan niya na sinasabi na lahat ng, ng witness na nakuha nila ay tinuturo si Bantag. Okay? Oo, maaaring sabihin niyo yun na, eh yun naman talaga ang totoo. Oo. Pero ang nangyari, imagine niyo, two weeks nang hinuhusgahan ng publiko si Bantag, tapos ngayon pa lang pala nila isusubpina si Bantag. Ano ibig sabihin nun? Ngayon lang nila hihingin ang panig ni Bantag. Sa madaling salita, yung mga nagreklamo, okay, eh pinakinggan na nila for two weeks. O if not two weeks, almost two weeks, pinakinggan na nila lahat ng reklamo. Hinusga na nila si Bantag through tung si Boying, nang hindi man lang nila pinakikinggan si Bantag. If you are a uh, matinong tao, di ba? Ikaw ah, matino kang tao. Kunwari ikaw ay isang tatay. Nagsumbong yung isa mong anak, anak mong si lalaki, nagsumbong sa'yo. Ha? Sinumbong niya yung babaeng kapatid niya. Sinabi niya, eto kapatid ko, madamot, bla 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 bla. Ang ginawa mo, bilang ama, two weeks mong hinuhusgahan yung anak mong babae ng kung ano-ano based lang dun sa complaint nung lalaki. Di ba? Kasi nag-complain si lalaki. Ang complaint niya, itong si ano, babae, ang damot, kinuha yung ganito, yung, yung laruan, ayaw magpairam, ang damot, masamang tao, ganyan-ganyan. Yung kapatid niyang babae. Ikaw naman, bilang ama, hinusgahan mo na ngayon itong si babae, itong anak mong babae, nang wala ka man lang tinatanong sa kanya for two weeks. Mantakin mo yon, hinusga mo na, ah, madamot kang babae, madamot kang anak, isa kang prodigal daughter, di ba? Keso kung ano-ano sinasabi mo. Tapos, tsaka mo lang naisipan, ah, sige na nga, ano nga ba, ano nga ba ang dahilan bakit ka madamot? Hiningin mo ngayon yung kanyang paliwanag, di ba? Eh, biglang sinabi nung babae, eh, tayo naman, Barbie po yung laruan nito, sa akin yung ito binigay, kinukuha nung lalaki, kala niya kanya daw, dahil siya daw ay Barbie din. Eh, alam mo yon, hinusgahan mo na si babae at lahat. Sa dalawang linggo, pinaglandakan mo sa kapitbahay ninyo, pinaglandakan mo sa lahat ng kamag-anak ninyo na masamang tao itong anak mong babae sa pamamagitan ng pakikinig sa iisang parte o sa iisang party o sa, dito sa isa lang. Diba? Doon sa lalaki lang. Ano kang klaseng tatay? Diba? Kung pwede lang ka mag-resign na tatay, dapat sa'yo mag-resign na tatay. Suwail kang tatay, sa madaling salita. Ayaw yan ng, <laughs> ng uh, mga bata ngayon, yung, yung may favoritism ka, di ba? Parang ganun si Boying. Si Boying, pinakinggan niya lahat ng reklamo, hinusgahan niya sa media, itinuro ng grupo niya lahat, pati N B I ginamit niya, at sinasabing may kasalanan itong si Bantag. Tapos, okay, ngayon, pahingi nga ng ano, ito ni Subpoena, pahingi nga ng ano, ng, uh, ng uh, paliwanag kung bakit ikaw, paliwanag na ganito. Anak ka ng weteng. Ngayon ka lang humingi ng paliwanag sa haba-haba ng panahon na inusgahan mo siya sa media. I, what, wala, isipin niyo to ha, wala pa ho tayo dito sa probable cause. Ibig sabihin, sasabihin ngayon ng piskal na may probable cause. Okay? Kaya niya sasampahan ngayon sa husgado. Isipin niyo, complain pa lang po ito. Pinapasagot pa lang.
Si Bantag, pinagpapaliwanag pa lang si Bantag, hinusgahan mo na ng todo? Anong kang kwentang sekretary? Dapat sa'yo mag-resign talaga. Mantakin mo. Anong klase kang ama ng, ng bayang pagdating sa hustisya? Anong klaseng hustisya yan? You are supposed to be the father of justice in our land. Ibig sabihin, alam mo ba ibig sabihin ng justice? Hindi ho ito justice. Kaya nga ho, di ba yung sign ng, ng judge, naka, nakapiring ang mata, ibig sabihin nun, humuhusga ayon sa ebidensya at hindi tumitingin kung sino ang yung taong nagrereklamo. Eh ito, hinusgahan mo na yung mama sa pamamagitan lang ng iisang complaint. Mantakin mo yon sa haba-haba ng panahon na dagdadaldal ka dyan sa media. Ngayon mo palang pala pagpapaliwanagin ito si Bantag. Eh sana nga, ito nga eh, isipin mo, wala pa yung probable cause ng piskal niya na. Wala pa ho yung uh, uh, sasabihin ng judge na, na, na huhusgahan ka, na meron kang o guilty ka beyond reasonable doubt. Wala pang ganun. Kasi pagkatapos din sa piskal, kunwari nakuha na yung complaint, tapos nakuha na rin yung paliwanag ni, ni uh, yung affidavit ni Bantag, diyan palang titingnan ng piskal. Okay, may probable cause ba? Ibig sabihin, medyo <laughs> malakas ba ito? Meron bang, uh, tapos dadalhin natin ngayon sa korte at doon hihingi ng warrant. Okay, doon pa lang. Eh, wala pa nga doon sa unang step. O sabihin na natin pangalawang step. Actually, hindi pa nga una yun. Eh, kasi mantakin mo, nagreklamo pa lang ito, wala pa yung reklamo ni Bantag, wala pa yung sagot ni Bantag. So wala ka pa doon sa first step. Isipin mo yun, no? Tapos, sa mata ng tao, guilty na si Bantag. Anak ka ng weteng. Eh, wala ka na talagang karapatan at ano, moral authority pagdating sa hustisya sa ating bansa. Kung si Bantag na napaka-tauhan ninyo dati, kung si Bantag eh, inappoint na ng ating dating Pangulo, eh ginaganyan nyo pa. How much more yung ordinaryong Pilipino na humihingi ng hustisya? Eh what if may lumapit dyan? Ba? Nirereklamo si Juan de la Cruz. Ikaw naman bilang ano, uh, sekretary, uhusga mo na si Juan de la Cruz. Sa complaint lang ng iisa ha. Hinusga mo na si Juan de la Cruz. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Grabe ho ah. Wala. Dapat sa'yo mag-resign na talaga. Dahil ano eh, binababoy niyo ho ang hustisya ng Pilipinas eh. Ang hirap kasi, sabi ko nga sa inyo, mahirap talaga magkaroon ng politiko Sa secretary. Lahat pinulitika eh. Kasi dapat, pagka secretary ka, tahimik ka muna. Di ba? Sana ganito ginawa mo. Ito yung tamang gagawin. Nag-complain ito, may reklamo. O, pag-aaralan po namin yan. Ganun lang sagot mo. Pag-aaralan po namin yan. Tapos hihingi namin ang uh, uh, subpoena namin itong si, si Bantag para magbigay ng kanyang uh, salaysay. Di ba? Paliwanag. O. Tapos, that's the time sasabihin nyo ngayon bilang D O J, hawak ng, ang bilang piskal, hawak ng D O J. Sasabihin ngayon ng piskal, oy, may probable cause to, dali na natin sa korte. That's the only time. Eh, problema, kakatapos lang pag-submit ng complaint, abay pambihira, nilaglag nyo na ng todo. Napapaghalataan. Na tuloy yung reklama ng, reklamo ng ibang tao. Na ano, mukha nga, mukha ngang merong politika na gaganap dito kay Bantag. Mukhang sinet up si Bantag. Alam nyo, para mag-move on tong kaso na ito, palitan si Remulla. Maniwala kayo, dapat palitan si... Again, ha, I'm not saying may kasalanan si Remulla o siya ang mastermind. Wala akong sinasabing gano'n. Ang sinasabi ko, wala na siyang moral authority. Dapat na po siyang mag-resign, palitan ng ibang, hindi politiko, kundi yung talagang nasa ginta, objective, at ipagpatuloy ito. Di ba? Ganun lang ho. Kasi ngayon pa lang, guilty na sa kanila eh. Di ba? Yun lamang po. Ako po si Banat By. Mamaya ho, ha? Panood po kayo ng Banat By Live para paliwanag pa ho natin ito. Maraming